Hi kaibigan! Bago tayo magsimula, hayaan mong itanong ko ito sa'yo. Mayroon ka na bang babaeng dumaan sa buhay mo na kahit saglit mo lang nakilala, hindi mo siya makalimutan? O baka naman kabaligtaran, may babae kang gusto, pero tila hindi siya naglalagi sa isip mo. Bakit kaya ganon? Dahil kaibigan, hindi lahat ng tao ay may kakayahang manatili sa alaala. Ang ilan, dumadaan lang at agad nawawala sa isip. Pero ang iba, kahit lumipas ang panahon, kahit wala silang effort, hindi mo sila malimutan. Bago tayo magsimula kaibigan, nais kong malaman kung nasaang lugar ka habang pinapanood mo itong video, i-comment mo sa baba kaibigan. Okay kaibigan, balik tayo sa ating topic. Ngayon, gusto kong ipakita sa iyo na maaari ka ring maging ganoon. Isang taong hindi madaling makalimutan. Isang presensyang lagi niyang hinahanap-hanap. Hindi ito tungkol sa pagpapakitang gilas. Hindi rin tungkol sa pagiging perpekto. Ang sikreto ay nasa mga maliliit, ngunit makapangyarihang bagay na ginagawa mo araw-araw. Kaya kaibigan, manatili ka hanggang dulo dahil sa pagkakataong ito, ilalahad ko ang 10 Stoic-inspired na paraan kung paano ka tiyak mamimiss ng babaeng nagugustuhan mo. Pero bago tayo magpatuloy, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para hindi ka mahuli sa mga susunod nating usapan tungkol sa Pinoy Stoicism, pagmamahal at self-mastery. Kaibigan, napansin mo ba na sa panahon ngayon, masyado ng maraming tao ang naniniwala na para mapansin ka, kailangan mong laging magpakita, laging magparamdam, laging maghabol? Ngunit ang katotohanan, kapag palagi kang nandyan, nawawala ang thrill, nawawala ang halaga ng presensya mo. Ang sikreto para hanap-hanapin ka ng babaeng nagugustuhan mo ay simple. Huwag mong gawing murang bagay ang oras at presensya mo. Gawin mong espesyal. Hindi mo kailangan ng magagarbong salita o paulit-ulit na mensahe araw-araw. Mas nagiging makapangyarihan ka sa mga oras na pinipili mong huwag palaging available. Sapagkat ang distansya, kaibigan, ay may kakayahang magpatindi ng damdamin. Kapag hindi ka laging nakikita, doon ka mas hahanapin. Ayon kay Marcus Aurelius, the soul becomes dyed with the color of its thoughts. Kapag ang naiwan mong alaala ay mabuti, totoo, at may dignidad, kahit wala ka, ikaw pa rin ang nasa isip niya. Kapag natutunan mong huwag habulin ang atensyon at pinili mong magbigay ng presensya na may timbang, doon ka nagiging taong mahirap kalimutan.
Ngayon, kaibigan, narito na ang 10 Stoic-inspired na paraan kung paano ka tiyak mamimiss ng babaeng nagugustuhan mo. Una, alamin ang halaga ng pagiging misteryoso. Ang sobrang pagbubukas ng lahat ng bagay tungkol sa sarili mo ay parang pagbibigay ng librong binasa na. Kapag wala nang matuklasan ng babae, mawawala ang thrill. Ang sikreto ng pagiging memorable ay nasa hindi pa niya alam tungkol sa'yo. Ayon kay Marcus Aurelius, "The soul becomes dyed with the color of its thoughts." Kung pinipili mong maging kalmado at reserved, mas lumalalim ang kulay ng iyong presensya. Pangalawa, maging abala sa sariling mundo. Ang lalaking may sariling passion, trabaho o layunin ay nagiging mas kaakit-akit. Ang babae ay hindi lang nahuhumaling sa itsura, kundi sa lalaking may direksyon. Kapag nakita niyang kaya mong tumindig mag-isa at kaya mong mabuhay ng hindi nakadepende sa kanya, tiyak na sa oras na wala ka, maiisip niya, "Ano kaya ang ginagawa niya ngayon?" Pangatlo, huwag mong ibigay ang sarili mong oras ng sobra-sobra. Kung palagi kang available, mawawala ang iyong value. Ang babae ay mas naa-attract sa taong may sariling oras at sariling limitasyon. Kapag natutunan mong hindi agad mag-reply o hindi laging handa, hindi dahil sa pride, kundi dahil sa natural na boundaries, mas lalo ka niyang hahanapin. Pang-apat, alagaan ang consistency, pero iwasan ang pagiging predictable. Ang babae ay namimiss ang taong nagbibigay ng balance. Isang lalaking stable, pero hindi boring. Magparamdam ka ng may timing. Magpakita ng effort, pero hindi palaging pareho. Ang kakaibang timpla ng reliability at unpredictability ay nagbibigay ng tamang kilig na hindi agad mawawala. Panglima, gawing makabuluhan ang bawat usapan. Hindi mahalaga kung gaano katagal kayong nag-uusap, kundi kung paano mo siya pinaparamdam sa bawat salita. Ang lalim at intensyon ng iyong mga salita ang magbabaon sa isip niya. Kapag napagtanto niyang kakaiba ang mga pag-uusap ninyo, tiyak, kahit tapos na ang chat, iniisip pa rin niya. Pang-anim, ipakita mong kaya mong mabuhay nang wala siya. Ito ang pinakamakapangyarihang paraan para mamiss ka. Ang taong hindi nakadepende, hindi nagmamakaawa ng oras, at hindi nagpapakita ng desperasyon ay nagiging mas mahirap kalimutan.
Marcus Aurelius once said, "He who lives in harmony with himself lives in harmony with the universe." Kapag kaya mong mabuhay ng buo sa sarili mo, ang sino mang nakakasama mo ay gugustuhin pang bumalik at makisama muli. Pampito, ipakita ang malasakit sa maliliit na paraan. Hindi kailangang engrande. Minsan sapat na ang pagtatanong kung kumain na siya o ang pagbibigay ng simpleng atensyon. Kapag nawala ka, ito ang mga simpleng bagay na kanyang hahanapin. Ang lalaking may malasakit ay mahirap palitan. Pangwalo, panatilihing maayos ang anyo at ugali. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagpapakita ng respeto sa sarili. Kapag nakikita niya na disiplinado ka sa katawan, pananamit at asal, hindi lang physical ang naa-attract sa kanya, pati respeto at admiration. Pangsyam, maglaan ng tamang distansya. Ang distansya ang nagbibigay ng puwang para maramdaman ng babae ang iyong halaga. Kung palagi kang nariyan, hindi niya mararamdaman ang pangungulila. Pero kung marunong kang lumayo ng kaunti, doon niya mararamdaman kung gaano ka kahalaga sa buhay niya. Pangsampu, magpakita ng lalim ng pagkatao. Sa huli, hindi hitsura ang magpapamiss sa iyo, kundi ang kalaliman ng iyong karakter. Ang lalaki na may prinsipyo, pananaw at disiplina ay laging nag-iiwan ng marka. Ayon kay Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be." B1. Kapag natutunan mong maging mabuting tao, hindi lang babae ang mamimiss sa'yo, pati ang mga tao sa paligid mo. Kaibigan, tandaan mo ito. Hindi kailangang araw-araw ay present ka sa kanyang mundo para mamimiss ka niya. Ang kailangan ay ang mag-iwan ng presensya na may bigat, na may lalim. Kapag natutunan mong hindi maging sobra sa pagpapakita ng atensyon, mas nakikita niya ang halaga mo. At kapag natutunan mong mahalin ang sarili mo ng higit kaysa sa paghabol, doon ka nagiging mas kaakit-akit. Ayon kay Marcus Aurelius, "Be yourself and you will find strength." Ang tunay na misteryo, ang tunay na dahilan kung bakit mamimiss ka niya, ay hindi sa dami ng oras na binigay mo, kundi sa kalidad ng alaala na iniwan mo. Kaya kaibigan, gawin mo ito. Huwag mong ibigay lahat agad-agad. Huwag mong gawing ordinaryo ang sarili mo. Maging isang alaala na mahirap palitan, isang presensya na kapag nawala, siya mismo ang kusang maghahanap.
At ngayon, nais kong iwan sa iyo ang tanong na ito. Mas mahalaga ba ang laging nandyan ka? O mas mabisa bang gawing kakaiba at espesyal ang bawat pagkakataon na nandoon ka, para sa tuwing wala ka, siya mismo ang kusang magmimiss sa'yo? Kaibigan, napagtanto mo ba? Ang sikreto upang mamimiss ka ng isang babae ay hindi sa dami ng oras na ginugugol mo sa kanya, hindi rin sa magarbong paraan ng pagpapasikat. Ang tunay na sikreto ay nasa iyong katauhan, kung paano ka nagdadala ng sarili mo, kung gaano ka buo bilang tao, at kung paano mo pinapahalagahan ang sarili mo bago ang kahit sino. Ang babaeng mamimiss ka ay hindi yung babaeng nahumaling sa effort mo, kundi yung babaeng nakaramdam ng presensya mo bilang isang tunay na lalaki. At kung tutuusin, kaibigan, ang pagiging taong mamimiss ay hindi lang para sa pag-ibig. Ito'y para rin sa buhay. Kapag naging mabuti kang anak, kaibigan o kapatid, tiyak na hahanapin ka rin ng mga taong nakapaligid sa'yo. Dahil ang taong buo at may prinsipyo ay mahirap kalimutan. Kaya kaibigan, tandaan mo ito. Ang taong hindi naghahabol, siya ang laging hinahanap. Hindi mo kailangang pilitin ang atensyon ng babae. Ang kailangan mo lang ay maging taong may sariling halaga, may sariling mundo, at may sariling direksyon. Kapag natutunan mo ito, hindi lang siya ang mamimiss sa'yo, pati ang iba pang tao sa buhay mo. Ngayon, gusto kong itanong sa'yo, alin sa 10 payo ang gusto mong subukan ngayon mismo? At naniniwala ka ba na ang tamang distansya ay mas nakakabighani kaysa sa sobrang presensya? Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang usapang Pinoy Stoicism, love, at self-mastery. Mag-iwan ng comment sa baba at i-share ito sa isang kaibigan na kailangan ding matutong maging taong mahirap kalimutan. Hanggang sa muli, kaibigan. Tandaan mo, ang tunay na halaga ng tao ay makikita hindi sa kanyang habol, kundi sa kanyang kakayahang hanapin ng iba.